First of all, I would like to congratulate the awardees of 2023 TOAST, Tribute to Outstanding, Admirable, and Stellar Taxpayers in the City of Bacoor.
Sa okasyong ito, para parangalan ang mga natatanging mamamayan ng ating lungsod bilang mga top taxpayers ay patunay na tayo po ay bumabangon ng muli. Pagpupugay po sa inyo sa kabila ng patuloy niyong paghamon sa kabuhayan. At still, kayo po ay nananatiling tapat sa pananagutan at nagpapahalaga sa tungkulin at pagiging mabuting mamamayan.
Maraming maraming salamat. Kung wala po kayo, wala po ang pamahalaang lungsod ng Bacoor. Kaya maraming maraming salamat po sa pagtitiwala nyo. Your commitment to service and excellence of providing employment opportunities, lalo na pa sa mga ating pong mga kababayan nagdanas ng hirap during the pandemic, ng pagsubok. Nandiyan pa rin kayo. Another jobs opportunity sa mga Bacooreño. At syempre, hindi rin mawawala, nandiyan ang Puregold, magkakaroon din ng S&R na rin. Di ba? Kaya nakakatuwa dahil marami naman pong biyaya ang maibibigay sa ating pong mga kababayan na trabaho at negosyo para sa ating gobyerno ng Bacoor. Bukod po sa mga programa pa po natin, yung mga boss, yung mga e-boss natin, ay patuloy po tayong mangangalap at mangangarap para ma-improve, ma-develop po natin kung ano po dapat na maibigay na improvement ng city government, lalo na sa mga negosyante ng Bacoor. Kaya umasa po kayo na hindi po tayo titigil. Kung ano man po ang maibibigay ng pamahalaang lungsod para makatulong sa lahat ng negosyante ng lungsod ng Bacoor, ay nandirito po ang inyong lingkod kasama ang bumubuo ng ating pong buong pamahalaan ng lungsod.